Hello everyone! Ito po yung aking kapartner sa pagtatrabaho. At diyan napapadali yung aking ginagawa, yung aking paglalaba. Ito nga po yung aking katulong sa paglalaba. Yan, diyan napapadali yung aking gawain. Tulad ko na hindi naman marunong maglaba, yan, pinaglalagay ko lang dyan yung mga marurumi naming damit. Kaya pagka may mga mantsa at masyadong madumi, eh di susuotin ulit nila ng may mantsa pa or may dumi pa. Kaya sabi ko sa kanila, ingatan nila yung mga damit nilang sinusuot kasi hindi ko talaga matanggal. Kahit kusutin ko pa yan. Lagyan ko lang kaya ng Zonrox na violet para mawala yung mga dumi-dumi. So, sana siyang maglagay ng tubig. Lalagyan ko lang siya ng sabon mamaya tsaka Zonrox na para sa dekulay. Hanggang sa makapagbanlaw na rin siya, madrain niya. Tapos sasampay ko na lang. Ito nga po ay magpa 5 years ko nang kasama. At yan o, oh, siyempre inaalagaan ko, iniingatan na hindi masira. Kaya naman wala pa siyang mga gasgas. Napaka-smooth pa niyan. Kasi ayokong, kailangan ingatan natin ng maayos para matagal nating mapakinabangan. Bagamat may mga konti na siyang kalawang. Kasi siyempre medyo matagal na. Hindi naman yan maiwasan. Kaya nasa sa atin po ang ikatatagal ng ating mga gamit kung paano natin iingatan para hindi naman masayang yung ating pinambili. Kasi mahirap din namang magpundar ng gamit. Ayan ay hindi pa niya masyadong natutunaw yung sabon. Nilagyan ko na siya ng sabon at saka Zonrox. Magdadagdag pa rin siya mamaya ng tubig.